Isang maalon na umaga, mga kabising. Hindi kami nakakadikit, mga kabising, kasi maalon. Kaya kung napapansin nyo, nakaabang lang kami lahat dito. Sundo lang, nag-escape yung mga tao namin para makakuha ng pangulam, nakayelo. Ayan sila. Malalaki yung alon. Sa video, di gaano makita, pero dito na malaki, malaki talaga. Napakalikot pa yung carrier na yan, yung malaking carrier na yan, malikot. Kaya di talaga pwede dumikit yan. Yun, nahirapan sila bumaba. Pagkataas kasi ng carrier na yan, nahirapan bumaba yung mga tao. Yun. Talon, talon. La, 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 la. Yun. Tawid na sila. So, ayan na mga kabising yung mga kumuha ng pangulam. <laughs> Kakatakot sumakay yan. Oo, oo, oo. Ay, inangat. <laughs> Pag may hina ka dyan, delikado sumakay dyan pag maalon. <laughs> Wait. So, tapos na sa amin. Nine boat na naman. Ito yung pangulam namin ngayon mga kapising. So parang may masamang panahon na naman mga kapising, no? Parang may bagyo na naman yata ang darating. Pero nakaapat na area pa rin kami ngayong gabi na to. At medyo maganda-ganda rin naman yung huli namin. Kaya lang di natin na videohan yung pagsalo kasi di nga tayo makadikit. Kaya hanggang ganun lang yung nagawa nating video. Bubuksan namin yung manhole ng sonar. Kasi titingnan namin, napapansin ko kasi na ilang araw na pagka binaba yung transducer ang iingay. Kaya buksan namin para makita namin kung anong naging problema. Baka lalo lumala. Ano? Sinong doon sa ilalim? Ikaw, Tan? Sa ilalim ka.
Meow, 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 meow.
Doon ka. Operator doon. So, titingnan natin kung anong naging problema nito. Saan ba may bearing dyan? Pindot, Mark! Baba!
Sa bearing na niya gra.
Yung lawang doon, babaw ko to.
Gusto na siya, malapit na lang yung motor na.
Doon sa babaw, oh.
Sa siguro bearing na na.
Lawang.
Ah, bearing kap.
Bearing?
Oo.
Oh.
Parang pag nababa na, nag-kuskus eh.
Biring.
So, bearing yung kwan.
Luwag no? Palpal.
Sira. Sira din bearing?
Kaya basahan, basahan.
Yan, yan, yan.
Ah.
Yung marumi, yung marumi. Yeah.
Dito pala diferensya. Dito, biring. Luwag siguro yan.
Ang diferensya niyan, yung tagalangis siguro ba?
Lagyan na lang eh.
Hindi nalagyan ng langis yung bearing.
Lagyan ba yan? Baliw na.
Slide, slide.
So, parang bearing yung problema mga kapising.
Oh, luwag eh, oh.
Bearing? Mayroon bang reserba dyan? Wala.
Ibang klase ito eh.
So, bearing dyan, sa taas.
Oo. Balik mo ulit.
Angat mo, angat. Angat. Yan.
Ayan, ayan.
Yung tumutunog, saan banda? Hindi motor?
Hindi, motor yan. Natural lang yan.
Bakit pagtaas di siya nagbabibrate?
Pababa ulit, Kap.
Stick bearing ba?
Oh.
Ah, luwag na.
May giwang, oh.
Ingay.
So parang bearing yung problema ng sonar mga kapising. Sinubukan na ng higpitan. Medyo tumahimik na siya kasi maluwag yung ano, yung pinaka ano niya sa ilalim. Siguro baka kulang lang sa higpit. Kaya kasalukuyan namin hinigpitan. Malaman to mamaya kung maging okay na.